Hello guys, good morning. Welcome to my channel. Pa-relax-relax muna tayo guys. Wala lang stress, wala lang wake up call. Wala nang paan. Trabaho lagi. So, relax minsan. Dito ko ngayon sa Diamante Luanda Hotel. Isang 5-star hotel guys. Napakaganda. Magandang pakiramdam na katapos ka ng kontrata. Pag uwi buo yung katawan mo, wala kang injury. Yun ang pinaka-importante. Masaya yung mga samahan. Hindi puro kalungkutan. Minsan may kasiyahan. Ito yung buhay ay realidad sa isang marino. Pababa, pabalik naman sa barko. Ang pinakamasakit sa pagbalik naman ng barko, yung magandang pakiramdam, yung umuwi ka na. Umuwi ka na sa pamilya mo. Yung pinaka the best na moment na sa isang magiting na marino na makatapos ang kontrata. Yan ang pinaka mahalaga na safe lagi. Minsan lang, once in a blue moon lang kami makarating dito sa Luanda, Angola. Dito, yun po sa Africa. Isa siyang capital city sa Angola, sa Luanda. Guys, relax relax na guys. Minsan guys, grabe. Bakbakan sa barko. Sa Bisaya pa, wag to. Pwede yung hati yung katawan, pwede mahati lang. At least na safe lang lagi. Hindi naman tayo perfecto, pero gawin natin yung mabuti yung trabaho. At hindi mo nilagay sa post isipan mo, trabaho mo, lalo kang mahirapan. Lalong bumigat yung trabaho, yung pakiramdam mo na napagod ka na. Hindi ba pwedeng mapagod kasi dami pang plano, dami pa, hindi pa ngayon panahon kasi may pamilya tayo, pamilya, may anak ako, may ano, anak. Giga-guide ko pa.
Thank you pala sa lahat ng mga followers ko. Nagtiwala po sa akin. Ingat kayo lagi. Kung saan man kayo naroon sa mundong itong makasalanan, sana nasa maayos kayong kalagayan. Relax, relax minsan doon na put your mind stress. Just relax. May boso na, boso. <laughs> Para kami mayaman dito. Oh. Once in a blue moon <laughs> ito mangyari sa buhay mo. Only in the finished contract. <laughs> Yung buhay seaman, realidad sa isang magiting na marino. Maliit lang kasiyahan sa marino, guys. Pag-uwi, yung pag-uwi, walang isipin pagod yan. Basta uwi na. <laughs> Ang pagod na dulon sa barko. Pag umuwi na, wala nang pagod. Kaya no, mag-ibang karisma. Yung sa barko, ang bigat ng jet ski. <laughs> Muntik mo nang ibato. <laughs> Dito wala na, oh. <laughs> Oh, eh, upo-upo lang, oh. Para tayong isang mayaman dito. <laughs> Once in a blue moon to. <laughs> Yung pagod yun, wala na. Yung bakbakan. Oh, sa barko, alam naman natin na ang buhay na marino, araw-araw yan, trabaho. Walang pahinga. Pahinga lang minsan. Magkape. Balik na naman trabaho. Yan ang realidad. Hindi bawal ang kuan. Hindi ka pwede kung tamad ka, hindi ka pwede magbarko. Kung tamad ka, huwag ka na magbarko. O, barko yung mga seaman yun, magiting marino, mga kuan yun, mga masipag. <laughs> Mga masipag, mga tok. <laughs> Uy, thank you for watching, guys. Relax, relax lang minsan, oh. Pahuway ba, pahuway. May huway sa gamay. Thank you for watching. Bye-bye.